Kapag pinag-uusapan natin ang sikolohiya ng pera, mga lihim ng tagumpay, malalaman natin ang isang interesanteng katotohanan. Marami ang naniniwala na ang tagumpay sa pera ay nakasalalay sa malalim na kaalaman sa merkado o sa mataas na IQ. Pero ang totoong susi ay madalas nasa kung paano ka kumilos o sa iyong pag-uugali. Iba ito sa karaniwang iniisip ng marami dahil ipinapakita nito na ang ating mga kilos at emosyonal na reaksyon sa pera ay may malaking papel sa pag-ipon ng yaman. Ang resulta sa usaping pera ay mas dala ng mga tinatawag na soft skills tulad ng pasensya at disiplina kaysa sa galing sa technical na kaalaman. Isipin mo, pwede kang maging pinakamagaling na financial analyst, pero kung mataranta ka kapag bumagsak ang merkado, mawawala ng silbi ang kaalaman mo. Sa kabilang banda, ang isang taong may simpleng kaalaman lang sa pag-iipon at pamumuhunan, pero palaging sinusunod ang mga simpleng paraan, ay maaring magkaroon ng magandang seguridad sa pera. Ito ay tungkol sa kung paano mo hinaharap ang kasakiman at takot, ang iyong kakayahang pigilan muna ang sarili para sa mas magandang resulta, at ang iyong pananaw sa panganib o risk. Ang lihim ng tagumpay ay hindi nakatago sa mga libro kundi nasa ating pang-araw-araw na mga desisyon at pag-uugali. Ang pagiging bihasa sa ilang mahalagang ugali, tulad ng pagpapakumbaba, disiplina at pagtingin sa pangmatagalan, ang siyang pundasyon ng tagumpay sa pera. Isang mahalagang punto sa sikolohiya ng pera ay yung sinasabi sa Tagalog na hindi ka baliw, na ang ibig sabihin ay hindi ka naman talaga nawawala sa sarili. Ibig sabihin nito, ang mga desisyon mo tungkol sa pera ay tama lang para sa iyo, base sa sarili mong nakaraan at mga naranasan sa pera. Yung mga taong galing sa iba-ibang panahon o iba-iba ang estado sa buhay, natural lang na iba rin ang tingin nila sa panganib, pag-ipon at paggastos. Kapag naintindihan natin to, mas magiging maunawain tayo sa iba at sa sarili natin pagdating sa pera. Ang pagkilala sa mga impluwensyang ito ang unang hakbang para makagawa tayo ng mas pinag-isipan at makatwirang desisyon tungkol sa pera. Imbes na basta ka na lang sumunod sa mga payo na naririnig mo lang kung saan-saan, mas maganda kung iintindihin mo muna ang sarili mong pag-iisip tungkol sa pera. Yung mga kinikilingan mo, mga takot at mga gusto mong makamit. Itong kaalaman mo sa sarili ang tutulong sa iyo para makagawa ka ng plano sa pera na bagay sa kwento ng buhay mo at kung saan ka komportable o panatag ang loob. Ang konsepto ng ugali o ang ating mga gawi na mas mahalaga pa kaysa sa talino o purong katalinuhan ay isang mahalagang pundasyon para maintindihan ang tagumpay sa pera.
Ang tagumpay sa pera ay madalas hindi tungkol sa mahihirap na kwentahan, kundi mas tungkol sa tuloy-tuloy at disiplinadong mga kilos. Ang paggawa ng mga simpleng bagay ng tuloy-tuloy sa loob ng maraming dekada ay kailangan ng tibay ng loob, disiplina at pagpapakumbaba. Maraming taong sobrang talino ang gumawa ng mga palpak na desisyon sa investment dahil nadala sila ng kanilang emosyon. Sa kabilang banda, ang mga taong may karaniwang talino lang pero sumusunod sa isang simple at matinong plano sa investment ay madalas na mas maganda pa ang resulta. Ipinapakita nito na ang iyong pagtitimpi at kakayahang kontrolin ang sarili mong isip at damdamin ay mas mahalaga kaysa sa iyong IQ pagdating sa pagpapalago ng yaman. Ang lihim ng tagumpay sa paghawak ng pera ay nasa pagmaster mo sa mga ganitong aspeto ng iyong ugali. Ang kwento ni Ronald Read, isang magandang halimbawa kung paanong ang ugali ay mas matimbang kaysa estado sa buhay o laki ng kita para sa pagyaman. Si Reed ay isang janitor at attendant sa gasolinahan na namuhay ng matipid, masipag na nag-ipon, at matiyagang namuhunan sa mga stock ng malalaking kumpanya. Nang siya ay pumanaw, nag-iwan siya ng yaman na mahigit 8 milyong dolyar. Ang tagumpay niya ay hindi dahil sa malaking sweldo o magandang diploma, kundi dahil sa kanyang diskarte, pagiging mapamaraan at pagplano. Naintindihan niya ang mga pangunahing paraan para yumaman, mag-ipon ng bahagi ng iyong kita, ipuhunan ito ng tama para sa pangmatagalan, at hayaan ang pera na lumago pa lalo. Ang kwento niya ay sobrang nakaka-inspire dahil ipinapakita nito na kahit sino pwedeng yumaman. Pinapatunayan nito ng tuloy-tuloy at tamang pag-uugali na ginagawa sa loob ng maraming taon. Ang pinakamahalaga para maging maayos ang ating pera ay ang pag-iimpok o pag-iipon, kasama na ang simpleng pamumuhay o yung matipid na pamumuhay. Ang pag-iipon ng pera ang pundasyon para makapag-ipon ng yaman. Kung wala ito, kahit gaano pa kalaki ang kita mo o galing ng diskarte mo sa investment, masasayang lang. Ang simpleng pamumuhay ay tungkol sa maingat na pagpili na mamuhay ng mas mababa sa kinikita mo, inuuna ang mga bagay na talagang mahalaga sa buhay mo, at iniiwasan yung paggastos ng sobra kahit lumalaki na ang kita. Kapag matipid ka mag-isip, mas malaki ang kaya mong ipunin. Ang malaking porsyento ng ipon ay mas epektibo pa kaysa sa malaking tubo sa investment o malaking kita, lalo na sa simula ng pagpapayaman. Ang maganda sa pagbibigay pansin sa dami ng naipon mo ay halos lahat yan, kontrolado mo. Sa ganitong paraan, matututo ka ring makontento sa kung anong meron ka at mababawasan yung kagustuhan mong bumili ng bumili ng mga gamit. Ang totoong yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ginagastos mo, kundi sa dami ng naipon at nai-invest mo. Ang pagsunod sa mga prinsipyong ito ay hindi lang paraan para sa pera, kundi isang paraan ng pamumuhay na pwedeng magdulot ng mas payapa at masayang buhay.
Alam nyo ba, isa sa pinakamalakas na sikreto sa mundo ng pera ay ang mahika ng tinatawag na compounding o yung ating unti-unting paglago, dahan-dahan pero tuloy-tuloy na pag-unlad. Ang compounding, ibig sabihin kumikita ka ulit mula sa kinita mo na dati. Parang snowball yan na palaki ng palaki habang gumugulong, kaya yung pera mo mas mabilis pang lumalago habang tumatagal. Ang susi para mapakinabangan natin itong compounding ay pasensya at dapat pangmatagalan ang ating pag-isip. Ang totoong pagpapayaman gamit ang compounding, mga kaibigan, ay parang marathon, pangmatagalan ito, hindi parang sprint na mabilis ang takbo lang. Para mangyari ito, kailangan nating mag-invest ng regular, i-invest ulit ang ating mga kinita, at importante, pigilan ang sarili na basta-basta kumuha ng pera kung hindi naman talaga kailangan. Sa umpisa, baka isipin nyo, ang bagal naman ng paglago. Pero yung mga matiyagang nagpapatuloy, sila yung makakakita ng sobrang laking pag-angat ng pera nila sa mga susunod na taon. Para magawa natin to sa totoong buhay, simulan nyo ng mag-ipon at mag-invest habang maaga pa, kahit paunti-unti lang muna ang halaga. Ang pag-intindi at pagbibigay halaga sa dahan-dahan, tuloy-tuloy, at unti-unting paglago na dala ng compounding ay pinaka-importante para makabuo tayo ng pangmatagalang kayamanan. Ang totoong yaman ay hindi naman talaga yung mga magagarang kotse, malalaking bahay, o mga mamahaling gamit na ipinapakita ng mga tao. Kadalasan palatandaan lang yan ng paggastos, hindi naman talaga ng seguridad sa pera o kung gaano ka na talaga kayaman. Ang tunay na yaman ay yung perang hindi mo pa nagagastos. Ito yung mga pag-aari sa iyong mga investment account, yung mga ipon mo sa bangko, yung kalayaan sa pera na hindi ipinangangandakan para makita ng lahat. Itong yaman na hindi nakikita ay nagbibigay ng seguridad, mga pagpipilian at kontrol sa iyong oras na mas mahalaga pa kaysa sa mga material na bagay. Ang pagbuo nitong kayamanan na hindi nakikita ay nangangailangan ng disiplina at kaunting pagpapakumbaba. Ibig sabihin, kailangan mong pigilan ang kagustuhan na angat ang iyong pamuhay sa tuwing tataas ang iyong sahod, at sa halip, ilagay mo yung dagdag na kita sa ipon at investments. Ang totoong kalayaan sa pera ay nagmumula sa pagkakaroon ng mga pag-aari na nagbibigay ng kita o tumataas ang halaga na nagbibigay sa iyo ng mga pagpipilian at seguridad na hinding-hindi maibibigay ng mga ipinapakitang yaman. Ang kaugnayan ng pera at kaligayahan o money and happiness ay medyo mahirap intindihin at madalas hindi talaga naunawaan ng marami. Kahit na ang pera mismo ay hindi diretsyong nabibili ang kaligayahan, ang pinakamalaking halaga nito ay yung kakayahan nitong bigyan ka ng kontrol sa oras mo at bigyan ka ng kalayaan. Kapag may sapat kang pera, ibig sabihin pwede mong piliin na magtrabaho sa mga proyektong talagang gusto mo at hilig mo, maglaan ng mas maraming oras sa mga mahal mo sa buhay, gawin ang mga hobby mo, o kaya naman, magretiro kung kailan mo talaga gusto.
Itong kalayaan kung paano mo ginagamit ang bawat araw mo ay malaking tulong para sa kabuuang kaligayahan mo sa buhay. Ang totoong pakinabang ng yaman ay hindi lang yung makakabili ka ng mas maraming magagarbong bagay, kundi yung kalayaan na bigay nito. Pwede itong maging parang panangga sa stress para makayanan mo ang mga biglaang gastusin o problema nang hindi ka natataranta tungkol sa pera. Dahil dito, mas magagawa mo ang mga karanasang nagbibigay saya tulad ng pag-travel, pag-aaral ng mga bagong kakayahan o pagsuporta sa mga layuning mahalaga para sa iyo. Kapag natugunan na ang mga pangunahing pangangailangan mo at komportable ka na sa kalagayan mo sa pera, ang dagdag pang pera ay hindi naman siguradong mas magpapasaya pa sa iyo ng husto. Ang susi dito ay tingnan ang pera bilang isang kasangkapan para makabuo ka ng buhay na naaayon sa mga bagay na importante sa iyo at para malaya mong magawa ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Mag-focus ka sa pag-ipon ng sapat na yaman para makontrol mo ang iyong oras, dahil yan ang pinakamahalaga mong yaman na limitado lang. Sa pag-abot natin ng mga gusto natin sa pera, mahalagang iwasan ang mga sobra-sobra at sikapin natin magkaroon ng balanse o tamang timbang. Para ito sa dalawang klase ng sitwasyon, yung sobrang pagtitipid na nauwi sa buhay na walang saya, at ang sobrang waldas sa paggastos o pag-invest na delikado para sa kinabukasan mo. Ang mga desisyon natin sa pera ay dapat katamtaman lang at iniisip ang pangmatagalan. Sa isang banda, may mga taong sobra-sobra kung mag-ipon minsan, iniugnay ito sa ilang nakakaunawa sa FIRE, Financial Independence Retire Early, na uso. Sa kabilang banda naman, andyan ang sobrang waldas tulad ng labis na paggastos para lang makipagsabayan sa iba. Ang balanseng paraan ay yung naiintindihan mo ang mga posibleng panganib at iba-iba ang iyong investments at mas pinapahalagahan ang sigurado at pangmatagalang ginhawa kaysa sa panandaliang saya. Tungkol ito sa paggawa ng mga desisyon na pinag-isipan mong mabuti na nagpapakita ng pag-alala para sa saya mo ngayon at sa seguridad mo sa hinaharap.